Kakaiba kung paano ang isang simpleng numero ay maaaring magdala ng isang mundo ng mga kahulugan. Tumutulog ang orasan sa 11 oras 11 minuto, at sa sandaling iyon, parang tumatahimik ang lahat sa paligid mo. Nararamdaman mo ang malamlam na kilabot na dumadaloy sa iyong gulugod, na para bang ang buong universo ay nagkakaisa upang makuha ang iyong atensyon. Maaari itong magmukhang koinsidensya, pero sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong hindi ito ganun. Ang numerong ito ay hindi lang oras. Isa itong tawag. Isang banayad na paalala na may isang dakilang bagay na malapit nang mangyari. Habang patuloy na umaandar ang mga kamay ng orasan, nararamdaman mo ang pang-udyok na pumipintig sa iyong dibdib. May isang bagay sa hangin, isang halos palpable na pakiramdam na ang isang milagro ay kumikilos. Nagsisimula kang mapansin ang mga detalye sa iyong paligid ng mas matingkad, ang liwanag na tumatagos sa bintana, ang tunog ng mga ibon sa labas, pati na rin ang bulungan ng mga tao sa paligid. Lahat ay tila nakaayon sa isang tahimik na harmonya, na para bang ang mundo ay naghahanda para sa isang natatanging sandali. Ano kaya ang sinasabi sa iyo ng universo? Sa paglipas ng oras na iyon, nagsisimulang maglitawan ang mga palatandaan, ngunit hindi lahat ay halatang halata sa una. Isang di inaasahang ngiti mula sa isang hindi kilala. Isang mensahe na dumarating sa tamang panahon. Isang kanta na nagsisimulang tumugtog sa radyo, na ang mga liriko ay tila direktang nakikipag-usap sa iyo. Bawat munting koinsidensya ay nagdadala ng halong sorpresa at aliw, na parang mga piraso ng puzzle na dahan-dahang bumubuo ng hugis. Hindi mo alam eksakto kung ano ang darating, pero nararamdaman mong kailangan mong maging handa, bukas sa puso at isipan, upang tanggapin ito. Kung gayon, nagsisimula kang magmuni-muni. Ang mga himala ay hindi laging kagila-gilalas, tulad sa mga kwentong pambata. Minsan, dumadating ang mga ito sa anyo ng mga simpleng bagay, subalit malalim na nakakapagbago. Isang pagkakataon na hindi mo inakalang mangyayari. Isang hindi inaasahang muling pagkikita na nagpapagaling ng lumang sugat. Isang pakiramdam ng kaliwanagan na bigla na lang lumitaw at nagpapabago ng direksyon ng iyong buhay. Marahil ang totoong himala ay nasa kung paano mo pinipiling tanggapin ang mga nangyayari sa iyong paligid, sa maliliit na bagay na, kapag pinagsama-sama, lumikha ng isang pambihirang bagay. Patuloy ang pagbilang pababa. Sa bawat minutong lumilipas, ang bigat ng pag-asa ay nagiging pag-asa. Nararamdaman mo ang mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa kung anumang mas malaki. Ang iyong kutob ay tila mas matalas, na para bang ikaw ay kasabay ng ritmo ng universo. At sa estado ng pagiging bukas na ito, napagtanto mong ang numero 11 oras 11 minuto ay hindi lamang isang pangitain, kundi pati na rin isang paanyaya. Isang paanyaya upang maniwala na ang imposible ay maaaring maging posible, basta ikaw ay handang magtiwala. Sa wakas, dumating ang sandali.
Oras na sa orasan, at ang susunod na mangyayari ay mag-iwan sa iyo ng walang masabi. Isang bagay na sobrang simple, ngunit sobrang makapangyarihan, na wala kang alinlangan, sumagot ang universo. Ngunit narito ang malaking katanungan, gusto mo bang ipagpatuloy ang pagtuklas sa kinahinatnan ng himalang ito, o mas gusto mong tapusin na dito ang pagninilay na ito? Nandito ako upang patuloy kang gabayan. Patuloy ang orasan, pero ang nagaganap ngayon ay hindi eksakto ang inaasahan mo. Walang kamangha-manghang naganap, walang nakakagulat na pangyayari na karapat-dapat sa pelikula, kahit sa ngayon. Ngunit may nagbago. Nararamdaman mo ito sa paraan ng pagtingin mo sa iyong paligid, sa paraan kung paano naging mas buhay at mas makabuluhan ang paligid. Hindi tungkol sa kung ano ang nangyari, kundi sa kung ano ang mangyayari sa loob mo. Ang himalang inaasahan mo ay hindi isang hiwalay na pangyayari. Ito ay isang galaw, isang pagbabago na nagsimula na, at ikaw ay bahagi nito. Habang lumalampas ang oras sa 11 oras 11 minuto, ang paunang pagkabalisa ay napapalitan ng mas malalim na damdamin. Isang kabatiran ang pumapalit sa inaasahan. Hindi ito pagsuko, hindi ito pagtanggap ng walang laban, ito ay isang uri ng aktibong pagtanggap, na para bang binigyan ka ng permiso na magtiwala sa daloy ng mga bagay. At sa kalagitnaan ng estadong ito, nagsisimulang lumitaw ang tunay na epekto ng sandali. Napapansin mo na, sa nakaraang oras na ito, may nagbukas sa iyong puso. May naiwang puwang, isang katahimikan sa pagitan ng iyong mga iniisip na hindi dati naroon. At sa katahimikang iyon, nagsisimulang lumitaw ang mga sagot. Ang mga tanong na bitbit mo, mga tanong na marahil ay hindi mo alam na kailangan mong itanong, ay nagsisimulang magbigay ng tugon mula sa universo. Marahil ang himala ay hindi isang bagay na nangyayari sa labas mo. Marahil ito ay isang bagay na lumilitaw mula sa loob. Naalala mo ang mga sitwasyon sa nakaraan, mga sandali na tila mahirap o halos hindi matiis, at napansin mong, sa ilalim ng kahit anong paraan, lahat ay nasolusyonan. Hindi sa paraang naisip mo noong panahong iyon, kundi sa paraan na naging eksaktong nararapat. Ang mga pag-isip na ito ay hindi dumarating bilang nostalgia, kundi bilang mga patunay. Mga patunay na lagi kang ginagabayan, kahit kailan hindi mo napansin. May kakaibang paraan ang buhay upang turuan tayong magtiwala, at madalas, ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng kontrol. At naririto ang lihim na dala ng 11 oras 11 minuto, ang kontrol ay isang ilusyon. Maaari kang gumawa ng mga plano, mag-set ng mga layunin at kahit kalkulahin ang bawat hakbang, ngunit ang mahika ay nangyayari kapag binitiwan mo, kapag pinapayagan mong may mas mataas na bagay ang umaako. Hindi ito tungkol sa pagsuko, kundi sa pag-alin. At sa pag-alin na ito, ang mga bagay na dati ay tila imposible ay nagsisimulang mangyari ng natural. Ngayon, simulan mong bigyang pansin ang maliliit na bagay na nangyayari. Isang hindi inaasahang tawag sa telepono.
Isang mensaheng dumarating na eksaktong kailangan mong marinig. Isang taong nakikita mo nang nagkataon na tila nagtataglay ng susi sa isang bagay na matagal mo nang hinahanap. Ang mga senyales ay nasa lahat ng dako, ngunit hindi laging halata. Kailangan nila ng pagkasensitibo, isang uri ng espesyal na paningin na nagiging maliwanag lang kapag ikaw ay naririyan. At iyon ang ginagawa ng numero 11 oras 11 minuto, dinadala ka nito sa kasalukuyang sandali. Naalala mo ang isang mahalagang bagay. Ang mga senyales tulad ng 11 oras 11 minuto ay hindi lumalabas upang sabihin sa atin na magiging madali ang lahat. Lumalabas sila upang ipaalala sa atin na tayo ay nasa tamang landas, kahit na tila hindi tiyak ang lahat. Para bang sinasabi ng universo, nandito ako. Tiwala ka sa akin. Ngunit ang pagtitiwala ay hindi laging madali, hindi ba? Lalo na kapag hindi ayon sa plano ang mga bagay, kapag ang mga pagsubok ay tila mas malaki kaysa sa iyong lakas. At dito pumapasok ang tunay na pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi ang paniniwala na lahat ay magagawa ng eksaktong nais mo. Ang pananampalataya ay ang kaalaman na, kahit na hindi ito mangyari, ito ay tama pa rin. Dahil hindi mo nakikita ang buong larawan. Hindi mo nakikita ang mga hindi nakikitang mga sinulid na binubuo sa likod ng entablado. Ngunit nakikita ng universo. Alam nito kung ano ang kailangan mo, at ang mas mahalaga, alam nito kung kailan ka handa upang matanggap ito. Habang iniisip mo ito, may nagsisimulang magbago sa loob mo. Ang unang pagkabalisa, ang halos desperadong pagnanais na malaman kung ano ang mangyayari, ay nagiging isang mas malalim na damdamin. Isang tahimik na katiyakan na, anuman ang susunod na mangyayari, ikaw ay nasa tamang lugar. At ito ang katiyakang ito na nagsisimulang magbukas ng mga pinto. Napagtanto mo na ang himalang inaasahan mo ay nagsimula ng maganap. Hindi ito nasa labas, nandito ito, ngayon, sa'yo. Nasa kung paano mo pinipili tingnan ang mga sitwasyon, sa paraan kung paano mo pinipiling tumugon sa mga ibinibigay ng buhay. At sa sandaling ito, may ideyang sumulpot, marahil ay hindi gaanong alalahanin ng universo ang iyong inaasahan, kundi kung sino ka nagiging habang ikaw ay naghihintay. At dito nagsisimulang magkaroon ng kabuluhan ang lahat. Ang bilang na 11 oras 11 minuto ay hindi pangako na may babagsak sa iyong kandungan ng walang pagsisikap. Ito ay paalala na ikaw ay co-creator ng iyong realidad. Ang himala ay hindi isang bagay na nangyayari sa iyo, ito ay isang bagay na nangyayari sa pamamagitan mo. Ito ay isang sayaw sa pagitan mo at ng universo, kung saan bawat hakbang ay mahalaga. Nagsisimula kang magtanong, ano ang maaari kong gawin upang i-align ang aking buhay sa enerhiyang ito? Paano ako magiging aktibong bahagi sa prosesong ito? At ang mga sagot ay nagsisimulang lumitaw, malinaw na parang hindi pa nangyari kailanman.
Marahil panahon na upang bitawan ang mga bagay na wala ng kahulugan. Marahil panahon na upang magpatawad, upang pakawalan ang lumang mga pasanin na nag-aaksaya lamang ng espasyo. Marahil panahon na upang makipagsapalaran, lumabas sa comfort zone at sabihin ang sa mga bagay na kinatatakutan mong harapin. Ano man iyon, alam mo na nagsisimula ang pagbabago ngayon sa loob mo. At pagkatapos, may hindi inaasahang nangyari. Hindi ito engrande pero walang kaduda-duda. Nakatanggap ka ng mensahe, o baka naman isang oportunidad na tila maliit sa unang tingin. Ngunit sa kaibuturan, alam mong iyon ang simula ng mas malaking bagay. Hindi tungkol sa laki ng kaganapan kundi sa kung ano ang kinakatawan nito. Para bang sinasabi ng universo, narito ang iyong pagkakataon. Ano ang gagawin mo rito? Ito ang sandali kung saan napagtanto mo na ang mga palatandaan ay hindi tungkol sa kung ano ang nangyayari sa labas. Lagi itong tungkol sa kung ano ang handa mong makita, maramdaman at gawin. Ang himala ay hindi ang kaganapan mismo, kundi ang iyong kahandaan na sabihin. At kapag sinabi mong may nagbabago, hindi lamang sa iyong paligid kundi sa loob mo. Ngayon, naiintindihan mo na ang numero 11 oras 11 minuto ay isang paalala na ang universo ay gumagana ng kasabay sa iyong intensyon. Hindi sa kung ano ang iyong minimithi lamang, kundi sa kung ano ang tunay mong pinaniniwalaang posible. At sa espasyong ito ng tunay na paniniwala nangyayari ang mga himala. Dahil ang maniwala ay hindi lamang pag-asa. Ito ay pagkilos, ito ay pamumuhay na parang ang imposible ay nagiging realidad na. At pagkatapos, tinitingnan mo muli ang orasan. Lumipas na ang sandali, naglaho na ang numero, ngunit nananatili ang pakiramdam. Alam mo na ang tunay na himala ay hindi nasa numero mismo, kundi sa paraan kung paano ka nito ikinonekta sa isang bagay na mas malaki. Isang puwersa na palaging naroroon kahit na hindi mo napapansin. At ngayon, mas handa ka na kaysa dati upang magpatuloy. Ano man ang susunod na mangyari, alam mong eksakto kung nasaan ka dapat. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong araw, ang karanasan ay patuloy na umaalingawngaw sa iyong isipan. Nagsisimula kang mapansin na mayroong puwersa sa pagkilala at pagpapahalaga sa mga maliliit na sandali. Ang himala ay hindi isang palabas na nangyayari minsan lamang sa buhay. Ito ay nasa mga pagpipilian na ginagawa mo, sa mga landas na pinipili mong tahakin, sa mga oras na pinipili mong magtiwala, kahit walang katiyakan. Ito ay tungkol sa pagiging naroroon at mulat, hindi lamang sa pamamagitan ng mga mata, kundi sa kaluluwa. At pagkatapos, may isang kakaibang bagay na nangyari. Nagsisimula kang mapansin ang ibang maliliit na tanda. Isang pamilyar na pabango na nagdadala ng magagandang alaala, ang ngiti ng isang taong hindi mo kilala, o kahit ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na nasa tamang lugar ka. Ang mga sandaling ito ay hindi mga pagkakataon lamang, sila ay mga patuloy na paalala na may isang mas malaking nangyayari, isang bagay na kumukonekta sa iyo sa natural na daloy ng buhay.
Ngunit para magkaroon ito ng saysay, kailangan ng higit pa sa pag-unawa sa mga senyales. Kailangan itong aksyonan. Dito kinakailangan ng tapang sa buhay. Dahil ang mga senyales, gaano man kaganda, ay hindi kayang magbago ng mag-isa. Ipinapakita nila ang daan, ngunit ikaw ang maglalakad. At ngayon, sa bagong pananaw na ito, nagsisimula kang mag-isip tungkol sa kung ano ang pumipigil sa'yo. Saan ka nag-aalangan? Anong mga desisyon ang iniiwasan mo dahil sa takot, kawalan ng tiwala, o pagdududa? Napagtatanto mo na marahil ang pinakamalaking himala na dala ng 11 oras 11 minuto ay hindi isang panlabas na pangyayari, kundi ang kalinawan na ngayon ay umaapaw sa iyong isipan. May malinaw na pag-unawa na ang oras ay hindi nag-aantay, at ang universo ay mas mahusay na gumagalaw kasabay ng mga pumapasok kasama nito. Para bang ang tahimik na mensaheng iyon ay nagsasabi, maging bahagi nito. Hindi lamang isang manonood. Ang ideyang ito ay may dalang senso ng pangangailangan, ngunit hindi ang uri ng pangangailangan na nagdudulot ng pagkabalisa. Ito ay isang kalmadong pangangailangan, halos parang isang magiliw na paanyaya. Nararamdaman mo ang pangangailangan na magsimula, na isakatuparan ang mga bagay na matagal nang nakabinbin. Maaaring ito ay isang malaking bagay, tulad ng isang natutulog na pangarap na palaging iyong ipinagpaliban. Maaaring isa itong simpleng bagay, tulad ng pagbabago kung paano ka nakikitungo sa mga tao sa paligid mo. Ano man ito, alam mo ngayon ang tamang oras. Sa pagsunod sa bagong enerhiyang ito, nagsisimula kang mapagtanto ang isa pang mahalagang bagay, hindi lamang tungkol sa pagtanggap ang mga himala. Kasama rin dito ang pagbibigay. Ang universo ay gumagana sa balanse, at habang mas marami kang ibinabahagi, mas nagbubukas ka ng espasyo para magbalik ang magagandang bagay. Totoo ang siklong ito at nadarama mo ito. Halos parang isang hindi nakikitang batas, ngunit hindi mapapasinungalingan. Ang enerhiyang inilalagay mo sa mundo ay bumabalik sa iyo sa mga paraang hindi mo laging mahuhulaan. At saka ikaw ay nagdesisyon. Nagdesisyon ka na hindi na magwawalang bahala sa mga palatandaan, hindi na mamaliitin ang mga pagkakataong lumilitaw, kahit na mukhang maliit o hindi mahalaga sa sandaling ito. Dahil ngayon, nauunawaan mo na walang maliit na bagay. Ang bawat detalye, bawat pagpili, bawat pagtatagpo ay may potensyal na maging bahagi ng isang mas malaking palaisipan. Isang palaisipan na nagkakaroon lamang ng kahulugan kapag inialay mo ang sarili mo sa proseso. Pinag-iisipan mo ang mga susunod na hakbang. Alam mo na, kahit na may ganitong kaliwanagan, magkakaroon ng mahihirap na araw. Araw na ang mga palatandaan ay magiging malabo kapag ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa anumang nakikitang mensahe. At bahagi ito ng lahat. Ang universo ay hindi gumagana sa mga instant na garantiya. Nagtatrabaho ito sa tamang panahon, at ang panahong iyon ay madalas na sinusubok ang iyong pasensya at pananampalataya.
Ngunit dito mo naaalala kung ano ang naramdaman mo nang makita mo ang 11 oras 11 minuto. Hindi ito sandali ng absolutong katiyakan, kundi ng koneksyon. At ang koneksyon na ito ay hindi nakasalalay sa mga agarang sagot. Nakasalalay ito sa tiwala. Tiwala sa sarili, sa proseso, sa universo. Ito ang tiwala na pinili mong dalhin ngayon. Habang ang pakiramdam ng inaabangang unang sensasyon ay nagiging aksyon, napapansin mo ang isang malalim na bagay: ang himala ay hindi sa kung ano ang inaasahan mong matatanggap, kundi sa kung ano ang handa mong maging. Ito ang talagang mahalaga. Kung sino ang pinipili mong maging, kung paano ka namumuhay, kung paano ka tumutugon sa mga hamon at tinatanggap ang mga pagkakataon. Ito ang tunay na regalo na dinala ng 11 oras 11 minuto. Hindi isang hiwalay na pangyayari, kundi isang paalala na ikaw ay bahagi ng isang mas malaking kabuuan, at mahalaga ang iyong kontribusyon sa kabuuan na ito. At habang nagpapatuloy ang araw, napapansin mong iba ka na. Walang malaking sandali ng pagbabago, kundi isang unti-unting, banayad na pagbabago na ngayon ay humuhubog sa paraan ng iyong pagtingin sa lahat ng nasa paligid mo. Ang mga tao ay mukhang mas tao, ang mga hamon ay hindi na gaanong nakakatakot, at hanggang sa maliliit na sandali ng araw-araw ay naglalaman ng kagandahan na dati hindi mo pansin. Mas naririto ka na, mas may kamalayan, mas buhay. At ito ang laging nais ng universo mula sa iyo. Hindi perfection. Hindi ganap na kontrol. Kundi presensya, kamalayan, at kahandaang lumago. Ang bilang na 11 oras 11 minuto ay isang paalala lamang, isang spark upang muling sindihan ang isang bagay na palaging nandyan. Ngayon, nasa sayo na ang pagpapanatiling maliwanag ng apoy na iyon. Nasa sayo na ang pagpapasya kung ano ang gagawin sa bagong pananaw na ito. Kaya bago magtapos, itatanong ko sa iyo, paano mo ipagpapatuloy ang paglalakbay na ito? Paano mo gagawing makabuluhan para sa iyong buhay ang natanggap mo ngayon? Handa ka na bang gawin ang susunod na hakbang? Ngayon, nasa sayo na. Ano ang ipinukaw ng bilang na 11 oras 11 minuto sa iyong puso ngayon? Paano mo balak pakinggan ang mga senyales ng universo at kumilos ng may tapang at tiwala? Ibahagi sa mga komento ang iyong mga karanasan o mga pagninilay sa mga sandaling ito ng koneksyon. Nais kong malaman kung paano resuena sa iyong buhay ang mensaheng ito. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang mga pagninilay na tulad nito. I-like ito at tulungan ang enerhiyang ito na maabot ang mas maraming tao. Magkasama, maaari nating ipagpatuloy ang pagbuo ng paglalakbay na ito ng layunin at kahulugan. Umaasa ako sa iyo.